Yo, good morning, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? Yan, oh, naumulan na naman pero nakapagsampay pa ko ng ilang damit. <laughs> Maaga pa. Tapos dito lang muna ako naglinis, oh. Yan. Dito hindi pa ako naglinis kasi maglilinis si Alog dyan mamaya, oh. Eh, malalabas masok. Ganon din dito. Lalabas masok yun dyan mamaya. Eh di madudumihan pa rin. Kaya at sabi ko Sabado at Linggo magiging busy ako dito sa bahay. Kasi magpapalinis ng paligid, <laughs> no? Ito yung isda na nabakal natin kahapon, nabili. Ayan, oh. Yan. Masarap to ikilawin, no? O ipaksiw or sabawan, no? Ayan. Tapos ito yung kuan, yung dilis, no? Ikuan ko to. Iritortahin ko to mamaya. Ayan. Dilis, yan. Ito, ayan. Tortahin ko yan mamaya. Bibili muna ako. Depende ito mamaya, no, kung tingnan. Pero mas masarap to sa paksiw eh. Kasi malaman, paksiwan ko na lang ah. Yung hipon, no, kahapon na torta ko na. Ah, wala nang natira. <laughs> Ubos. Sarap kasi. Sarap kasi yung tinurtang hipon. Mamaya bibili na lang ako ng kwan, mamayang hapon na lang ng munggo. At saka dagdagan ko yung gulay, no? <clears throat> Dagdagan ko yung gulay ko na nabili. Kwan lang yun eh. Ah, okra at saka kwan lang yun eh. Okra, ah, sitaw at saka kalabasa lang yun. Dagdagan ko yun. Para sa kwan, para sa tula, no, sa pangsabaw. Yan. So good morning, good morning sa inyong lahat mga busing. I-prepare ko muna, no. Tapos kukuha lang ako ng pakunti-kunti ng mga video dyan sa pagluluto at pag kuan ni Alog, no, paglinis na Alog mamaya, okay? So shout out sa inyong lahat. Good morning, good morning. Sis Katya, classmate Katya, good morning, no. Hindi kita nabanggit doon sa uh, kahapon ko na video. Okay? Good morning sa inyong lahat mga busing. Ihi nila dito, grabe, daming ihi nila. Kaya't nilinis ko doon banda kasi sobrang mapanghi. <laughs> Grabe, ganyan talaga pag papi pa. Ayan, may mga ihi pa nila. Dumi ng sahig. Bukas na ako maglilinis, no? Kaya hindi ako makalabas. Magpapapawis muna ako tapos mag-kuan, magkape at magluto. Okay, good morning sa inyong lahat mga busing. At kita-kits mamaya. Love you all. Apo Mayang, no? Apo Mayang, shout out, shout out po. Ma'am Honey Pie, <laughs> Ma'am Honey Pie, uh, Ma'am Philly, ayan, shout out po sa inyo, no? Hindi, kasi si Ma'am Philly hindi ko nabanggit din kahapon. Ayan. Good morning po sa inyong lahat at eh, kita-kits mamaya. Ayan.
Yo, ayan o. <laughs> Paksiw ko. Oh yeah. Sarap po. Sa ilalim yung mga, ay, ugat. <laughs> Sa ilalim yung mga sangkap. <laughs> Tapos yung itutorta ko, kakalinis ko lang. Yan. Pinapatulo ko pa. Pinapatulo ko yan. Ano? Uh, Ma'am Maria Ansay Vlog, shout out, no? Uh, Ma'am Ma'am Stop. Ma'am Ma'am Stop T V, shout out. Ayan. Good morning, good morning sa inyo, no? Maraming maraming salamat sa suporta parati. Uh, for Marias, ayan, shout out, shout out. Mga madam, no? Uh, Ma'am Duna, ayan, shout out po. Good morning, good morning. So mamaya konti, no, pupunta doon ng palengke, bibili ng sako, no? Para maka, wala na pala akong sako dito para mapaglagyan ng mga basura. Ayan. O, kakalinis lang, may ihi na, may dumi na, oh. <laughs> Dumi na ng aso. Ayan, mga papi kasi. Pag lumaki yan sila, mawawala din yan. Yan, ipapalinis ko yan, oh. Tapos doon sa likod, papalinis ko din, may mga botelya pa yan doon. Eh wala na pala akong sako. Kaya't bibili muna ako mamaya kunti, no? Punta tayo ng palengke. Bibili lang ng sako. Tulog pa kasi pamangkin ko. Okay, so kita-kits na lang tayo mamaya mga busing, ha. Wala pa naman sa alog, nagluluto pa ako. Okay, good morning. Yo, ayan na. Tapos no. Oh yeah, ito no. Ayan. Oh. <laughs> Mm. Mm, sarap. <laughs> Mm. Pagkasarap. <laughs> Mm. Itlog tapos yung paksiw. Mm. Sarap. <laughs> Mm. Paborito ko. Mm. Ano ko? Pagkasarap po. <laughs> Nga makarating sa loob kasi medyo maulan niya. Um, ano ba yan? Nagwa ambon, no? Pero kung hindi rin dumating, okay lang din naman. Bukas na lang siya da pumunta. Pero kung darating, hindi tuloy kami. Huh? At least nakapagluto na ako just in case dumating na makakain na siya. Okay? So kita-kits na lang tayo mamaya mga bossing, ha. Ronald the Farm Boy.
Yan. Shout out. Sandali ah. Yan. Ah, uh, yan pa lang. Magpe-play lang po yan dyan, no? May ginagawa kasi ako, Ronald the Farm Boy, no, busing. Magpe-play lang dyan hanggang matapos, okay? So, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing. At eh, kita-kits na lang ulit mamaya, okay? Sarap. Sarap nito. Oh. Paborito ko talaga yan. Yung alamang, isa pa din yan. Masarap din yan. No? Kahapon yung hipon na maliliit na nabili ko, gina- ganito rin yung luto ko. Okay, so kita-kits mamaya mga busing. Ayan, dito na sa loob. Ano ka na, ah? Ano ba ay? Bakala ko sako ah. Ba, labas tayo no. Bibili tayo ng sako. Ayan. Sampung piraso lang. Kasi yan yan, marami na yan. Tig sa sampo lang naman rin eh. Yan eh. Pero dito sa old market, <coughs> tagi fifteen daw. <coughs> Ah, twenty. Kaya doon tayo bibili sa <laughs> kaya doon tayo bibili sa kan sa old ah, sa new market namin, no? Kasi tag sampu lang doon eh. May vulcanizing na dito. Let's go. Ikakat ko na lang mga busing dito banda. Ay, hindi na lang. <laughs> Diretso na lang natin ah. <laughs> Lapit lang naman papunta at pauwi. Or ang pauwi mamaya, no? Ah, hindi. Para uh, kunti lang mamaya yung makukuha ko doon sa kwan, sa bahay. Ay, may ibang focus muna ako sa paglilinis. Kung nagbibideo ay mahirap. New market. Tulog pa kasi pamangkin ko, siya yung nagpa-kwan, siya yung nagpapalinis talaga, no. Siya sanang bibili nito kaso tulog pa. Eh, eh walang naiwan na pera sa akin, yung pambili ko na lang ng gulay. <laughs> Yun na lang muna yung ibibili ko mamayang hapon na lang ako bibili ng gulay na pangdagdag sa gulay ko doon sa bahay. Zuba. Dami ng mga inuman dito. Kainan at inuman. Oh, may mga dito na din, no. Oh, the River Zone. Oh, di ba? May mga videokihan na dito eh. <laughs> Oh, naglilinis sila ng boulevard. Madamo na kasi.
Mamaya pa daw kakain sa alok. Magkakape na lang daw muna siya. <laughs> Ikot tayo ah. Ikot, ikot. Doon sa binilhan natin dati ng kwan ng ano ba yan? Ng strules, no, na pang kwan. Ayan no, tapatapos na yung kwan namin, no. Yung eh, para sa mga gulayan, no. Oh, di ba? Laki, no. Oh, babalik na yan sila dito pag eh, okay na, pag ma-open na. Oh. Di ba? Okay na. <laughs> Tapos dito tayo bibili. Ayan, bukas na. Hindi rin ako makalabas kaninang umaga kasi sabi ko sarado pa naman ito. Ayan o. Kaya tanong tayo doon. <laughs> Dito ata bumibili yung pamangkin ko eh. Tignan lang natin. May sako ka mo, boss, baligya?
Ano sa to?
Ang drag ko pala. Tagpira.
Taga quinse.
Ang kinse.
Wala.
Kaya ko tagpulo. Kaya ko tagpulo, dad, sin baklon ko ah.
Ari ta quinse abi yung
Tag kinse.
uh,
Pwede di may nablos, baka lambal ng ano tagpulo ng giya.
anak ka mga burgasan ran.
Ah, uh, tagpira, may dyan ka mo?
Wa ang amulo. Uh, ang sadya.
Gagmay. Gagmay no, drag ko itong ginabakal na, nakabi mangkot dito dana espiyak. Hindi, maliliit yun eh. Tag kinse daw. May sako ka mo baligya, ma'am? Why doon? Ba? Sarado pa dito. three, six, nine. Balete, anom lang eh. kinse, no?
Ah.
Nobinta, anom, no? Tayo ata lima ho, para pito ah.
About may anaw si Way Vlog.
Lima.
Ano ba? Si Way ni ko ta anaw, kumay lagi sipa na.
Sipa be. <laughs>
Ano, hindi man madahog tulad yung base, ano, buhay.
Oo.
Dahil sa una nga, duro baboy nga pag-retail mo na.
Dahil, oo. Tulad abi may iwat ma pati baboy, no?
Kung ano mo lang magpak.
Oo. Ah, kaya pala.
Ang tao nga nga duro baboy, kada adlaw puro ka sako kay ma-retail mo.
Oo.
Tulad sa sako sa kasmana mo.
Maubos. Ah. Iwat tugid mabigawat lang nagasagod baboy.
Gamay ko lang, gamay. Kaya ito doon nag-matamat na. Kapag tuloy ka magbalik sa normal.
Ah. <laughs> Mahal, nakita mo mahal tama baboy tlad.
Itik tulad, way way ka magpaklan itik.
Oo.
Duro doon sagot lang yung way magtulaan.
Kag kag isa pa barato abi pamakal ka mga buyer ka baboy.
Gani ko ikaw magbigyan, mahal barato.
Kay kay perde ang perde kwan, ya breeder, ya nagasagod.
Barato.
Oo. Kaya dugangin lang ka ng gagmayo ah.
Ang pula bor tao bor ang sumo, ang sulod mo sa.
Ah, pangsudlan ng basura.
Ate nang uh, sumo bor tao bor.
Oo, ng mga sumo ah.
Bor. Himo apito tawik sumo na lang dyan.
Hmm.
Hindi na ang uh, fifty kilos. Nara.
Ah,
Himo apito.
ang mga sudlan, yung mga basiyo bala.
Kurang lang ang garbage pagkapok man, hindi mo man ma mga
Oo. Hindi mo makwat yung mga ito mo yung garbage bag na plastic ah. Pag akwat mo may botelya ang sulod gisi.
sa pag uh, mahal ba ni ran?
Oo.
Pag thirty pira da, twenty-five.
twenty-five blara.
Hindi mo masudlan bukas pa.
Gisi ana.
Ay, tara kapit ko hindi.
Nyata na nga tinuig marusdak. <laughs> Ayos. Thank you, thank you. Ayan, tara na. <laughs> O, di ba? May sako na tayo. Pito yung binigay, uh, may tawad na lima. Ayan. Ay, sampu lang pamamili ng pamangkin ko eh. Pero dyan siguro sa R A rice na yan, oh. Tara. Para makapagsimula na kami ni Alog. Kukuha-kuha na lang ako ng clip doon mga busing sa bahay ah, para makapag-focus ako. Makapag-focus sa pagtulong kay Alog. And Jess Pradas, Jess Pradas, Pradas. Yan, shout out, shout out, my dear friend. Let's see. Uwi na, uwi na. Dito tayo dadaan ah, sa palengke naman ah. <laughs> Yan. <laughs> Sa palengke, para iba naman yung makikita nyo. Medicos.
Eh bukas, ang baboy na yun, plano ko sana ngayong tanghali ko lutuin yung baboy na lagyan ng gulay, pero bukas na lang. Eh marami naman yung ulam na yun eh. Kasi yan hanggang mamayang gabi. Hmm. Papasrik. Ayun, may, may pag pan eh. Pero wala akong suki dito eh. Doon nas Barotac yung suki namin talaga eh. Pero nawala na din. Tapos yung mga alalay niya doon pa rin yun yung pinagpapagupitan namin. Yung bahay yun. Ah, tinitibag na yung malaking bahay dyan sa kabila oh. Diyan oh. Tinitibag na ma- mall, ah, mall daw yan yung ikuan nila dyan eh. Diyan oh. Malaking bahay to dati oh. Ewan ko ano na naman yung ikuan nila dyan. Pero at least no, tuloy-tuloy yung improve ng Pototan. Ayan. Oh, wow. Ganda ng plaza namin no. Green na green no, naulanan eh. Oh. Naulanan kasi. Kaya green na green. Oh, diba? Ganito pag tag-ulan sa amin, maganda yung plaza namin. Yun lang, makapal yung damo. <laughs> Yan, pauwi na tayo mga busing. Yung makapagsimula na. Para makapagtrabaho na at mapakain ko si Alog, no? Ayan, oh, gumanda na naman yung andar ng fan ko, ng GoPro ko. Ah, uh, pa, makailang bisis ko na reset kagahapon eh. Reset ng reset ako ulit. Hanggang matap, hanggang matigil yung patay andar, patay andar niya. Phew! <laughs> Si Pokebogs. Ouch. Ouch. <laughs> Basyaha laralog oh. Langig ko nga ra basyaha lara. Dito na lang tayo mag-park. Yan. So mamaya naman ulit mga busing ha. Hanggang dito lang muna. Okay. Good morning. Si Alog.
Butang ang sako sa yung busilya.
Oo. Ayan. Ko, magtulong muna ako doon na. Ayan. Good morning sa inyong lahat mga bossing. Ayan, mga diba?
Tanan dia, butang sa sako.
Then,
Pati dia.
ang sa mga may ikahon, ikahon lang tanara ang diyang kuan ng isako para gamay lang yung masako.
Oo. Ayan na. Oo.
Sige, di tangka salang. Diyang mga kahon nga ro pang sudli karo kay butang das kilid. Oh.
Oo.
O ko ang sako ana ang ipakilid. Ayan, oh, di ba? Ah, sandali lang po ah. Di pa nakapag-almusal sa alog. <laughs> Mamaya lang daw. Tapos dito. Ayan. Doon sa looban, no? Hanggang doon sa likod, ipalinis pa yan. <laughs> Si alog na lang yung pinalinis ko. <laughs> Hindi ko na kasi makuha ni, magalaw. Ay nako. <laughs> Okay, so kita-kits na lang ulit mamaya mga busing ah. Pabanjing-banjing lang na pagkuha, okay? So good morning ulit sa inyo. Kung hindi pa nakapagkain, no? Mamaya daw, mamaya. <laughs> Kita-kits na lang ulit mamaya. Ayan. O, di ba? Eh, natapos na. Patapos na si Alog dito. Panghansak-hansak lang yung mga, kuan, ah, mga buti. <laughs> Yan ang kuan lang namin sa sako. Tapos yung iba may kahon pa naman. Kaya, ayun. Linis na dito. Na, pang kuan na lang. Nasandigilak sako karulog para hindi tumba. Ayan. Siguro ang tataba na ng mga kuan dito sa kabila. Ano? Oh, ayan oh, yung mga kangkong ang tataba oh. Tapos yung mga kuan oh, alugbati ang tataas no. <laughs> Sayang namatay yung ayun, may papaya pang nabuhay. Yung papaya pwede pa makuan yan. Pwede masungkit yan pag tumaas. <laughs> Yan. Oh, sandali lang po ulit mga busing ah. Ah, pagod, tutulong muna ako dun ulit. Okay. Sandali lang po. Good morning. <clears throat> Yan, lakas ng ulan. Oh, di ba? <laughs> Biglang lumakas ang ulan. Yan. Kaya konti, brown out na naman to. <laughs> Yan, ito. Ito, pang pahugasan pa to mamaya eh. <laughs> O, diba? Dito na kami nalog. Kaya hindi muna ako naglinis ng ano sa alog yun. Nagay may merienda. Kaya hindi muna ako naglinis kasi yung sahig oh. Nadadaan-daanan, o, diba? Wala na yung pan. Wala na yung basura dyan na kinakalat ng mga aso. Oh, sobrang ano, sobrang lakas ng ulan. Hmm. Oh, di ba? Oh. Ah, kalakas. Bigla, biglaan na lang yung bagsak. Isang bagsak lang, lakas agad eh. Ah. Yan sa loob, nagmemeryenda. <laughs> Diba? Oh, puno na yung kwan ko. Nala, papalitan ko tubig dito. Eh, babawasan ko tapos dagdagan ng tubig ulan, okay? So, kita-kits na lang mamaya mga busing ha. Nagtrabaho muna ako. Sandali lang. Ayan na, natapos na ni Alog. Na, natapos. Dito na lang siya sa taas. Oh. Ayan. Tinatanggal niya yung mga dapo. Oh. Ayan. Grabe yung dapo kasi dyan eh. <laughs> Oh. Ang kapal ng kanya. Hindi madali-dali matanggal kung dito ka lang sa uh, gilid sa hagdan. Hindi. Eh ako hindi na pwede umakyat dyan. Nilaki na yung katawan ko eh. Pero dati inakyat ko yan eh. Sandali ah. May kan. May... Sandali po ah. Ayan. Malinaw na. Ah, diba? Hmm. Hirap tanggalin kasi. Nakadakuan na, nasira na yung alulod. Ayan. Na chap-chapalog na kaya hindi mo matulod ay ang kwan. Ah, para mamatay. Oh, di ba? Ano, yan na lang yung last na gagawin ni Alog. Tapos na din lahat para makapagpahinga na si Alog pag matapos ito. Ito na lang yung lilinisin niya. Ayan. So magandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? At eh, hanggang dito na lang po siguro itong vlog na to, no? Ma, kahit na makun maiksi lang, no? Maiksi lang, at least may pang kwan ako, no? Pang alalay o kwan, uh, pang preparasyon, no? Ano ba yan? Yung pang reserve. Ayan, mga pang reserve na video. <laughs> Pangdagdag, pang-apat na po ito, no, na ginawa ko, okay? So magandang magandang hapon sa inyong lahat mga busing at maraming maraming salamat. At eh, hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang yan. Dito nalinis ko na. Oh. Dito hindi pa. Oh. <laughs> Labas masok pa kasi kami ah. Dito okay na din. Nalinis ko na. Oh, diba? Pero susulitin ko pa to ulit mamaya. Ay magluluto pa ako eh.
Magluluto ako ng pangmerienda. Ayan, pansit. Ito, maglalaga pa ng baboy para sa pansit po yan. Pang merienda yan ngayong hapon. Pero iwan ko lang kung makaabot pa si Alog nito. Ay, ay, madadali na naman lang yan. Okay, so hanggang dito na lang po mga busing at maraming salamat sa inyong lahat. No? Pagpasensya nyo na nakahubad ako kasi ah, nagtatrabaho tayo. Okay? So magandang hapon. Love you all. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Ma'am Honey Pie, shout out.